Vina.
Ma'am Beng, maraming salamat, Ma'am Beng.
Ayan, thank you Ma'am Beng sa pabubong mo. At plano ni Ma'am Beng pagkatapos ng bubong, gawa naman kayo ng cabinet doon. Cabinet. Wow! Magandang araw po sa ating lahat, no? Dito tayo ngayon kila Vina para po bumili ng bubong. At andito na nga yung karpentero na hinintay natin. Kahapon pa to. So, andito siya, oh. Sinisigurado po natin kung ano ang sukat nito para makabili tayo.
So,
Ilan dito, kuya?
otso. Ano yan?
8 dito?
10.
Ha?
Tig 10.
Ilan dito? 8 dito?
Otso.
Hindi size to?
Ay, ito.
Ito. Size yata, no?
Size lang ito.
O size. Tapos doon sa ano, sa taas.
Otso.
8 yon.
Oh, tig 10 yan ay.
Tig 10. 20 doon sa taas.
Oo.
Tapos dito, ilan to?
Ito. Isa. Tatlo. Apat.
5, 6, 7.
Anim.
6.
Anim, bago pa naman ito.
6, no?
Oo.
Pwede na siguro gawing 7.
Tulo man dito kung pako man ang ganyan.
Ba, kay Ate Nick, may ballpen na. Batagyo na.
So, 6 or 7. Pituhin na lang siguro.
Ito na lang.
Oo. Ayan.
Tulo dito.
7 po.
Ayan na ano yung ini yung
Ako man lang kapakuan.
tatanggalin mo, ini pigkapako ang kaini.
Okay pa naman yung kahoy, no, kuya, no?
Tatanggalin ta naman yan.
Okay pa naman yung kahoy.
Okay pa kahoy.
Ha?
Okay pa kahoy niya.
Kasi gusto ni Tita Fatima gawin daw, ano, style canopy daw. Ganyan ba, oh? Brace daw ng ganyan. Pwede kaya yun?
Ano pi?
<laughs> Oo, canopy style. Oo, gusto niya
Ito rin, ganito rin yung style niya. Tapos,
papatungan lang. Kaya po, ayan, patungan ng ganyan. Tapos, lagyan ng ano, yung brace na ganyan. O, ano kayo maganda? Palitan na kanina ng kahoy. Gusto niya, estimate ng kahoy ito eh. So, unahin muna natin doon sa taas.
yun sa taas.
O, sa taas muna. So, 10 doon, kuya.
Oh, bali 20.
20, tapos 7 dito. 27. Ano, bukas ng umaga? Pwede ka?
Pwede.
Ha? O sige, bukas ng umaga at para ma-umpisa na natin.
Ayan, kasi mainit na ay maganda ng panahon. Ayan, oh. Lagyan kaya natin sa nipa yan, oh. Pwede dyan sa Hardiflex. Pwede, no?
Ay, pwede yan.
Ha?
Ay, wala yan sa lipa. Ano na, may sa lipa eh. Wala yan sa lipa.
Wala, no?
Hindi pala nalagyan.
Wala sa nipa. Hindi nilagyan, no?
Oo.
Pwede lagyan yan.
Pwede lagyan.
Kahit Hardiflex, pwede.
Oo. Isang hardiflex lang yan.
Isang Hardiflex, no?
Oo.
O, sige, sige.
Ay, yung kahit yung iba, pwede dito pag nilagyan.
Dito rin, no?
Oo.
Tapos gusto lagyan din ng ano daw, ang tawag doon? Ang tawag doon yung, oo, para dito bagsak ang tubig.
Gutter.
Pwede yan?
Pwede, hindi lagyan gutter.
Mga ilang plansa kaya, kuya? Plain set.
Ano lang.
Kasama doon sa taas. Plain set. Kasama dito, yung sa alulod ba?
Ay, kung
Alulod. Mga ilan?
ayan, patsit lang yan kung lalagyan ng mga kabili man nun.
Plain set, mga ilan? Ilan doon sa taas?
Oh, dalawa lang. Dalawa lang yan.
Dalawa.
Oo.
May size din ba yun?
Oh, wala. Yung ano lang yun, yung flashing.
Wala. Ah, flashing.
Tawagin.
Tapos dito, mga ilang plain set? Dalawa sa taas dito.
Ay, ito, dalawang gutter lang din ito.
Dalawa din.
Oo.
Ano yun? Plain set lang din yun? May ginagawa or may mabibili nun?
Ngayon nabibili na nun.
May nabibili nun? Gutter sabihin ko.
Flashing, ano, flashing saka plat, ano, gutter.
Flashing tsaka gutter.
Oo.
Sige. Eh, anong sukat kaya to?
Ay, ano na, may sukat na yun.
May sukat na yan.
Oo. Dalawang gutter man lang ito.
Ang dalawang gutter.
Oo, sa isang flashing, isang hardiflex.
Tsaka flashing. Sige, mabili tayo. Punta akong ano. Diyan sa Basod meron dyan, oh.
Oo, dito sa Golden Oaks.
Golden Ops. So, sige, matingin ako dyan.
Mura dyan.
Oh, sige, mabalik na lang ako. At, Nay, bukas mabubong tayo, ha? Ha?
Pag nagdiyan ka nagbili sa Golden Oaks, pag mayroon, hindi.
Libre delivery yun. Ha? Hindi, may bayad.
Oo.
Bakit? Ba't marami na may bilhin? May bayad talaga?
May bayad yun. Oo.
May bayad? Mga,
Minsan wala pa dyan hauler.
minsan wala hauler.
Oo. Pag nagano, sabihan mo na lang na pipick upin sa banal.
Ah, ikaw na lang mag-pick up.
Oo.
O sige, sa'yo na lang ako magbayad. O, pwede, pwede.
Minsan wala eh. Minsan may deliver pa yan.
Minsan wala, minsan may delivery din.
Wala din.
Dito na tayo, no, sa bilihan ng yero. So, samahan niyo ako. Yung listahan pala dito, nakalimutan. Ayan. Listahan. Kuya, may yero kayo dyan? Meron? Anong kapal to, kuya? Oh?
Point.
Yung may kulay. Gusto ng sponsor may kulay ay. Oh, ito. 8 feet. 8 feet. Ha?
Anong kailangan ng pumiro?
Ito po, ito. Anong ano yan? Anong kapal yan? G
Anong kapal na ito yung point 4?
0.4. 8 to. 8 feet.
Yes.
Ah, G's to. Wala kayong 8.
May 8 daw po.
May 8? Magkano po isa niyan, ate?
3, ano po, 320.
320 isa.
Opo.
8 feet sana kung kasya 20.
Anong kulay po?
Ganyan.
Pula?
Oh, ito pula.
O, ito po, oh, madami.
Saan? Ah, ito pula to.
Pula po yan, baliktadan po yan.
Ah, okay. So, ito yung sa taas.
Opo.
Ayan. So, kasya 20 dyan, ate.
Siya, bagsak na po yan. May sakyan ka po?
Hindi kayo, ano, free delivery.
Saan po ang dala?
Diyan na sa Matnog. Sa may bungad, free na.
Saan po doon?
Sa may, di ba Matnog yung may ano doon, papasok? Sa bungad lang.
Baka kilala ko.
Yung mga Morales, apelyido.
Ano po?
Kila sa Banal, malapit.
Purok ano po?
Diyan lang, sa bungad. Pasok ko lang ng konti.
Doon sa may ano? Matnog po.
Dito Matnog, dito, dito.
Waiting shed, purok tres.
Oo, sa wedding shade, oh.
Pababa. Purok tres. Ay, may dala sa inda.
Maano naman ako,
Hindi ko na lang delivery sa nila.
Hanap na ini.
kung ma-deliver ngayon, masunod lang kayo sa akin kasi kailangan ko ngayon.
Ah, sige lang po. Magkano?
10 dito, ate.
Ah, sige po.
10. Tapos may ano ka dito? May 6 feet?
Ano lang sir, 12 feet lang.
12 lang. Walang ano.
Okay na yun.
Ah, 12. So, cut lang, no?
Oo.
O sa mga ilan mo kailangan doon? 6. 7 ang kailangan eh.
Ito po na ano na.
So, ano, 4. 12 feet. Ikakat na lang namin.
Sige po.
Ayan.
Sampo dito, sir.
Ayan. Ha?
Sampo.
Oh, 20 dyan, 20. Magkano po sa ano? 320 dito?
320 po dyan.
Sa ano, sa 12 feet.
Sa 12 feet po, 500.
500. Patotal daw po, magkano lahat?
Ilan po?
20 dito.
20.
Anong pangalan ng hardware nila? Walang pangalan.
Sir, oh.
<laughs> Ha?
Ay po, small roofing.
Ah, ito. Ayan, sa Small Roofing Materials Trading. Dito po sa Basod.
Vlogger pa yata si sir.
Oo. Kasama na ako ni Kuya Bal.
Ay, magpa-promote.
Oo. Oo.
Hello.
Dito kayo bumili sa Small Roofing Materials.
Salamat si Kuya Valerie po. Tira.
Yan, dito lang po sa habaan ng ano, ng Basod, no?
Ano lang.
Ayan yung sasakyan natin. 20 na 8 feet,
Tapos,
4 na 12.
12. Ano pa, sir? Pako.
Pako, 2 kilos.
Kilo, umbrella.
Oo, may ano kayo dyan, gutter?
Meron po.
Dalawang gutter, dalawang flashing.
Kasi anong klase pong flashing mo? L-dashing or yung box? Parehas lang sa gano'n.
Box type siguro.
Box type.
Ano ba, meron, ano ba yung isa?
May L po yung pangtapal sa ano, semento.
Pang L?
Yung
Ano ba mas maganda?
Ano pong kakabitan niyo? Sa sanepa ba?
Ano lang?
May sanepa po?
Oo, may sanipa.
Ay, yung box.
Yung box, pwede yan. Yun lang naman, dalawang gutter, dalawang flashing.
Total po lang.
Oo. Ayan po, di ba? So, marami silang paninda dito. Oh. Maganda yung yero nila. So, dito po kayo bumili ha, sa Small Roofing Materials Trading.
Order natin, no? Ayan, 20 plus na yero. Medyo makapal ito. Ayan, 0.4. Tapos may kasamang alulod, no? Gutter tsaka flashing. Tapos sa plain set. Ayan, wala lang silang hardiflex dito pang sanipa. So bibili na lang ako doon mamaya or bukas, no? So yung babayaran natin ay 10,940. Ayan po. Lahat-lahat na yan. Hindi pa kasama labor. So i-breakdown natin ito, no? Pag natapos na yung project natin. So magbayad muna tayo. Ate, bayad! Bayad tayo, bayad. 10,940. Nasa 15,000 yata yan.
7.
9 1 <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 14 lang pala.
Bilangin ko nga ulit. Diba? Hindi ako marunong magbilang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Kunin mo yung ano, 11.
6.
Yan, 11, 12, 13, 14. 10,940. Free delivery na yun ate ha. Para sa sunod dito na ako order. Ayan, thank you.
Ayan, so pre-delivery na po. Ayan, dito kayo bibili ha sa Small Roofing Materials Trading. Harap po ng palayan. Andito lang yan, malapit sa Benson Hollow Blocks. Ayan. So, hintayin lang natin yung sukli natin, tapos i-deliver na to, no? Susunod sila sa akin, nakakotse tayo. So, let's go. So, ayan po, no, papunta na tayo kay Vina at nakasunod po sa atin yung yero, no. Ayan, so salamat muli, no, kay Ma'am Beng na siya nag-sponsor nito. At salamat din, no, sa ibang sponsor din na tumulong sa ating programa. Lalo-lalo na kay Ma'am Grace Sultan Kudarat Girl, no, kay Tita Fatima, ayan, kay Ma'am Beng at kay Ma'am Virtuous Woman, no, mag-sponsor pa lang sa kanyang bakuran, no, sisimentuhin. So let's go at papunta na tayo doon. Ginaguide lang natin yung tricycle kasi hindi niya alam doon yung lugar na yon. So nakasunod lang siya sa atin.
Sa loob po, sige, pasok. Wala po dyan aso. Sige lang.
Ha? Talo pa. Binata ko pa naman yata eh.
Hindi, may isa na akong ano.
Ay, ano ka na? Bibigyan na lang kita ng pagkain. Para may ano. Ito lang kulay ito. Ay, baliktad.
Pa?
Kala ko walang kulay. <laughs> Nakabaliktad pala.
Meron po.
Okay na, andyan na yung yero.
Andiyan na pa, yun po yung dalawang ano.
Oo.
Saka yung pako niya.
Okay na, Bina.
Hmm.
Ayan. So, kumpleto na. Yero, pako, tapos itong pandikit, no? Ayan, tapos yung gutter. Ayan, lalagyan kasi natin yan ng ano, ng alulo dito. Para dito na kayo Bina magsasahod ng tubig. No? Ayos ba? Ayos. <laughs> Sa si Kuya, bigyan natin ng ano, pang merienda. Oo. Para may ano naman siya. Kakainin naman siya. O kaya, pang snack mo.
Ah, sige, salamat sir.
Salamat. Welcome ha. Sunod naman.
Sige po.
Diyan ako order susunod.
Sige, salamat po.
Ayan, thank you. Ayan po, no. At dito na lahat ng materyales. Ayan. So abangan nyo po, no, ang magiging outcome nito. Dahil ayusin po natin yung bubong. Tapos lagyan ng sanipa at alulod dito. Ayan po. Gutter. Ayan, ayan yung gutter. Ayan. So maging maganda na ang ano ni Vina. Yung bahay ni Vina. Sana all. Sana all. <laughs> Ayan. 'Di ba, Vina?
Oo.
So ingatan mo ang ano ha, maapakan to ha, huwag tapakan ha.
Huwag tapakan.
Kasi baka mayupi. Ayan, marami-rami to. At bukas, umpisa na natin, maaga.
Mm.
Baklas lahat ng bubong. At palitan, unahin yung doon ha, sa taas.
Mm.
Doon unahin yun. Ayan, tapos itago mo yan, yung pako, saka yung pandikit. Ayan, ayos. So may kulay po yan at medyo makapal itong binili natin. Nasa 0.5 yata ito, 0.4.
Kulay red.
Oo, kulay red.
May silver.
So medyo ano ito, matibay at tatagal, no? Yan, ganoon din yung gutter, flashing. So antabayanan nyo po. So Vina, ako'y maalis na muna.
Mm. Ah, sige, sige.
Ha?
Mm.
Ayos ba bukas?
Oo.
Sabihin mo kay Kuya Puto.
Hihintayin ka kasi bablog mo yung pag ano niya.
Hindi, okay lang. Kahit umpisahan niya na maaga.
Kahit
Kasi kailangan kasi makabit ng
Sabi daw niya, titingnan daw niya ngayong hapon.
Buong mag-araw. Titingnan niya ngayong hapon kung maano. O sige.
Para maurong pisa na.
O kung bakante.
Kung maano siya.
O pwede.
Kung ano.
Pwede, basta kahit wala ako, maumpisa niya, wala namang problema. Ha? Pakisabi sa kanya ha. At bukas mabalik ako. Basta, yun nga, ayusin natin. Ipauna lang yun doon. Ito, ipahuli lang to kasi may plano si Tita Fatima dito ay. Ha?
Mm.
Ipauna lang doon. Alis na muna ako, la.
Ah.
Excited ka na sa bubong mo?
Oo.
Ha?
Ah.
Excited? Ano yan? Iniinom mo? Saan ka galing?
Sa Pimin.
Ha?
Kapimin.
Kape Min. Ayan, si Lola. So, bukas na lang.
Ah, ah.
Ha? Ayan. O, sabi ni Kuya Puta, Puta? <laughs> Kuya Puto, mamayang hapon.
Pagod na talaga.
Kung pwede siya, eh, gagawin niya, no?
Mm.
Ayan, sige, sige. Ayan, kumain na kayo? Nananghalian na kayo?
Oh, may...
Ha?
Mm. Dito na daw.
May pambili kayong ulam? Bibili ko pambili ng ulam dyan. O, bili niyo ano, isda. Oh, bili niyo isda, ha? Pangulam niyo, ha?
Ang puto namin.
Thank you.
Oo, ayan, sige. So, mauwi muna ako, la.
Ah.
Ha? Kayo na bahala. So, salamat po ulit kay Ma'am Beng.
Salamat po.
Si Ma'am Beng ang may sponsor niyan, Vina.
Ay, Ma'am Beng. Maraming salamat, Ma'am Beng.
Ayan, thank you Ma'am Beng sa pabubong mo. At plano ni Ma'am Beng pagkatapos ng bubong, gawa naman kayo ng kabinet doon. Kabinet. O mga stante. Tapos yung ano mo, yung higaan. Yung papag na may lagayan ng gamit sa ilalim. Ha?
Mm.
O sige, sige. At unti-untiin lang natin. Matatapos din yan. Di ba, la?
Oo.
O sige, ako uwi na at may pupuntahan pa akong iba. Ha?
Basta sinimulan, tatapusin.
Ha?
Basta sinimulan, tatapusin.
O, basta sisimulan, tatapusin natin yan, la. Ito, sunod natin yan, semento.
Oo.
Diyan, ayusin natin.
Bawal daw itong apakan.
Ha, huwag mo apakan ha.
Oo.
O, ingatan mo at mano kayo, lagyan kayo ng kahoy dito.
Saan ka?
Ha?
Matalas yan. Ay, wag na.
Matalas yan.
Alam naman na yan.
Ano yan?
Basta ingatan nyo lang ha, na huwag maapakan.
O, bangga mo pa ako yan.
Ayan. Salamat kay Gab.
Sige.
See you in...
Bukas ha.
<laughs>
Basta kung kaya ni Kuya Puto na mabubungan mamaya o bukas, basta unahin lang doon ha.
Pauli itong ano.
O, tapos ingatan lang, tapos lagyan ng ano, ng pandikit yung pako para maayos, hindi tutulo agad. Okay?
Alright.
Alright. Okay, salamat.
Okay, so alright.
La, bye-bye muna.
Aba.
Bye-bye.
Salamat, Ma'am Beng.
Ayan. Ayan. Thank you po, no. At ako uwi na muna dahil may pupuntahan pa akong iba, no. Maraming salamat po ulit kay Ma'am Beng, no, sa mga sponsor po na tumutulong dito kay Vina. Kay Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, tutulong din siya, no. Kay Ma'am Virtuous Woman, kay Tita Fatima, no, maraming salamat. So thank you at God bless sa inyong lahat. Support lang kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, at sa inyong lingkod Gab Becera. Shout out sa lahat ng ating mga sponsor. Thank you, bye bye. Paalam pansamantala.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.